Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Hello pala kay Patrick Lucky na nag-message kahapon. <laughs> Oo. Araw-araw kasi may natututuhan tayo mga bagong mga salita na kadalasan ay nagiging bahagi ng ating bokabularyo at may kinalaman ito sa siyensya. Pagsabog ng Pinatubo ng dekada 90, itong salitang lahar. Nung sumabog ang Taal mga 3 years ago, ang salitang vog na pinaghalong volcano o volcanic at smog ang nauso. Ngayon, matapos ipaliwanag ng PAGASA na ang bumalot kahapon sa Kamaynilaan ay hindi smog, kundi isang thermal inversion. Ha? Thermal inversion. Ang kondisyon na mas malamig ang hangin sa baba kaysa sa taas, kaya napipigilang umakyat ang ilang mga particles at yan yung nakikita kahapon. Pero ang totoo, kahit anong thermal pa yan, lumalala ang kalidad ng hangin sa Kamaynilaan, lalo na sa araw na ito na ayon sa sukatan ng Air Quality Index o AQI, ay nasa delikadong rehistro na. Ayan o. At ang air pollution ay delikado para sa sensitive groups ayon sa kanila o yung may mga karamdaman sa paghinga o baga gaya ng mga allergic o may mga hika. Sa 2022 report sa kalidad ng hangin ng 131 na bansa sa buong mundo, nilabas ng IQ Air na nasa ika-169 na pwesto ang Pilipinas. At sa Pinas daw, ang Balanga ang pinakamalinis ang hangin, Balanga City, habang ang most polluted ay, hulaan niyo kung ano, Taguig. Sa AQI nagsabi niya, IQ Air nagsabi niyan. Ang labis-labis na smog ay delikado hindi lamang sa baga ng mga nakatira sa syudad, pero maaari rin itong makasira sa galaw ng isang lipunan. Gaya ng nangyari kailan lang sa North America dahil sa mga malalawakang forest fires. Pero ito, mga paps, ang dalawa sa pinakamalala sa kasaysayan. 1948 sa Donora sa Pennsylvania sa Amerika. Dahil sa polusyon mula sa malalaking pabrika ng bakal sa kondisyon na gaya din nitong meron tayo ngayon na thermal inversion, aba, sa 14,000 na residente ay 6,000 nagkasakit at 20 ang unang namatay at sinundan pa ng 50. Taong 1952, thermal inversion din ang naging sanhi ng Great Fog of London na kombinasyon din ng weather at matinding usok mula sa mga planta ng uling. Winter kasi yun eh. So todo ano, 5 araw na balot ang lungsod at tinatayang aabot sa 4,000 raw ang nagkasakit ng ilang linggo bago namatay. Katakot naman yan, mga paps. Mabuti pa kung yung ganyan lang din ang usapan, mas okay na na mabalot na lang doon sa usok at hamog ng mga rasta sa Jamaica. Parang sex bomb yata yung... <laughs> At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang Tadhana dahil bilog ang balita. I hate to say this, happy weekend sa inyong dalawa.
Happy Friday. <laughs> Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.